Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nadaya nga na po si Tyrese Haliburton sa All-Star M V P. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo nga na po ang Los Angeles Lakers sa All-Star Game. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, nasungkit nga po ni Damian Lillard ng Milwaukee Bucks ang All-Star Game Kobe Bryant M V P Trophy matapos nga po siyang magtala dito ng thirty-nine points sa kanyang eleven out of twenty-three shooting sa field goal. Kasama na dyan ang kanyang nag one two half-court shot sa pagkapanalo nga po ng East All-Stars laban sa West All-Stars ngayong araw sa score na two hundred eleven to one hundred eighty-six. Pero hindi rin naman nga po naging maganda ang pagtanggap niya ng All-Star Game Trophy. Gayong inulan nga po siya ng boo mula sa mga crowd sa lugar ng Indianapolis, Indiana, since marami nga po nag-expect sa kanila na si Tyrese Haliburton ang makakakuha ng M V P, nang magtala nga po ito ng thirty-two points, seven rebounds, at six assists sa kanyang eleven out of fifteen shooting sa field goal at ten out of fourteen naman sa three-point range. Yes, mas deserve nga na po dapat ni Tyrese Haliburton na makuha ang M V P, lalo pat mas efficient nga po ang kanyang laro kumpara kay Damian Lillard na ang daming sinablay na tira. Kaya dahil nga po dyan ay di na nga po nakapagtataka kung bakit maraming mga fans ng Indiana Pacers ang nagrereklamo ngayon sa naging desisyon dito ng N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga po ang Los Angeles Lakers sa All-Star Game. Bukod nga po mga katrop sa mga fans ng Pacers, ay marami rin naman nga po mga fans sa buong mundo ang nagreklamo sa nangyaring All-Star Game, gayong napakaboring nga po nito sa pagkawala dito ng depensa. Yes, ang dahilan nga na po bakit nakapagtala dito ng two hundred plus points ang East ay dahil hindi nga po talaga dumedepensa ang mga players sa loob ng court. Ika nga'y inantok lamang nga po sila kakapanood ngayong araw ng kanilang laban. Maging ang ilang mga Lakers fans rin naman nga po mga katrops ay nagprotesta bakit kakaunting playing time lamang ay binigay ng coaching staff ng West sa kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. And speaking of LeBron mga katrops, mismong siya na nga po nagsabi sa harap ng media sa kanyang post-game interview na kailangan na nga daw po itong pag-isipan ng N B A at ng kanilang mga players upang mas maging competitive na nga po ang All-Star Game sa mga susunod na taon sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.